Ang mensahe ko sa mga nanonood, hindi mo kailangan ng Diyos para maging mabuting tao. Kung pagmahal ka na Diyos at ikaw gumawa ng lahat, ba't ka gagawa ng mga ganong klaseng bagay? Yung mga nakakasakit. So marami, marami factor. Uh, yung mga nako-question mo bakit nangyayari to sa ganitong tao, yung sasabihin sa'yo na para lang may matutunan lesson. So kailangan mo ba magsakripisyo ng buhay ng iba para lang may matutunan ka? Ang mahirap lang doon sa katulad kong ateista kasi yung mga naniniwala sa Diyos kapag walang-wala na, may nakakapitan pa sila eh. Nakapagdasal pa sila, nakapunta pa sila ng simbahan, naisip nila na hindi ako papabayaan ng Diyos, mga ganong klaseng bagay. Pero sa katulad kong ateista, dahil nga hindi naman ako naniniwala sa Diyos, kanino ako kakapit? And matanda na rin ako. So, pag dumadating yung panahon na, ayan, katulad ng panahon na na-depress ako, wala talaga akong malapitan kundi yung sarili ko lang. Ayun, siguro isa rin sa mga challenges na pagiging atheist kasi pag ikaw, ikaw na lang talaga. Wala na talaga. Ako nga pala si Miguel Franco Cruz. Mas kilala ako sa tawag na Shabu or Shabu. At isa akong atheist sa Tagalog, ateista, sa kolokyal, atheist. O yung atheism o yung pagiging ateista, napakasimple lang nun. Kung karamihan dito sa Pilipinas naniniwala sa Diyos, uh, kami naman yung mga tao na hindi naniniwala na may Diyos, may multo, may mga kaluluwang gumagala sa daan, or kahit anong spiritual, uh, wala, hindi kami naniniwala doon. So, mas ano kami sa mga scientific explanations, sa mas pagiging rasyonal. Uh, kung ano nakikita namin, yun talaga yun. So, pwede rin, pilosopohin kami kung naniniwala kami sa hangin, kasi hindi naman namin nakikita, pero at least yun nararamdaman. Contrary sa paniniwala ng mga tao, pag narinig kasing atheist or hindi naniniwala sa Diyos, satanista na kami. Hindi kami satanista. <laughs> Uh, hindi kami satanista. Wala nga kami pinaniniwalaan eh. Kayo, come on, di ba? Hindi nga kami naniniwala sa spirituality and sa deities eh. Deities, Google niyo na lang. Uh, hindi, hindi kami satanista. So, hindi kami naniniwala sa taas at sa baba. Pero kung isipin nyo, meron talagang impyerno. Eto, Pilipinas, yung mga nangyayari na dito, eto na mismo yung impyerno. Well, hindi naman ako nag-umpisa uh, na ateista, lalo na dito sa Pilipinas. Siyempre, napaka uh, importante ng relihiyon dito sa Pilipinas. So, lumaki din ako sa pamilya na hindi naman relihiyoso pero naniniwala sa Diyos. At uh, lahat ng eskwelahan na napasukan ko, uh, puro Catholic school sa totoo lang. So, hindi naman ako sobrang relihiyoso pero nandun yung paniniwala ko sa Diyos. Gawa na turo na rin ng magulang, uh, turo sa eskwelahan, at pati ng mga tao na nakapaligid sa'yo.
Ah, siguro, normal lang naman din yung naging buhay ko, kung ano lang din yung ginagawa ng mga taong naniniwala. Ah, nagsisimba, nagdadasal bago kumain, nagdadasal bago matulog. Ah, nag-umpisa yung pagiging atheista ko sa isang napakababaw na dahilan. So, umuwi ako sa bahay noon galing school. Uh, nanood lang ako ng anime, uh, G M A seven, uh, yung anime na yun, Cowboy Bebop. Hindi ko na maalala kung sino yung character doon. Basta ang naging tanong lang doon, in verbatim pa to. Uh, sino ba ang gumawa? Tao ba ang gumawa sa Diyos o Diyos ba ang gumawa sa tao? So, simula nung narinig ko yon, sobrang napaisip na ako na, oo nga no, sino nga ba talaga? Kasi naisip ko, kung Biblia lang yung magiging uh, parang source material ng paniniwala sa Diyos, sino ba gumawa ng Biblia? Di ba? Tao lang din naman. Hindi naman siya like bumagsak sa langit tapos napulot natin. Uh, sinulat lang din naman siya ng mga tao tapos pinagpasapasahan hanggang sa nagkaroon na ng mga different versions. So parang nagkaroon siya, nag-cause siya ng confusion sa akin at uh, doon ako nag-umpisa naging curious na ano nga ba talaga? Meron ba talaga o wala? So doon lang nag-umpisa yon. Ang pinaka nagtutulok sa akin para magpatuloy sa paniniwala ko na hindi ako naniniwala sa Diyos, uh, pinakauna sa lahat, yung kalayaan na nararamdaman ko. Kasi uh, may panahon sa buhay ko na naging relihiyoso din ako. So pumasok ako sa isang Methodist church. At uh, naging masaya naman ako, no? Naging part ako ng kabataan, naging part ako ng mga Bible studies. Every week yan, uh, once a week, mga Sunday school, pati mga praise and worship. So, masaya, at the same time, magulo din kasi mismo minsan yung mga nasisimbahan sila mismo yung nag-aaway. Tapos, uh, lagi kong iniisip, or siyempre lagi sasabihin sa'yo, alam ng Diyos kung ano nasa isip mo, alam ng Diyos kung ano yung gagawin mo, alam ng Diyos, nakikita ka ng Diyos. So parang na-fed up lang ako sa idea na yun, na parang kahit anong gawin ko, na may nakakita sa akin, na kahit ako lang yung mag-isa, kahit wala talaga literal na nakakakita sa akin, may nakakakita sa akin. So parang, ako parang napangita lang ako sa idea na yun. Pero simula nung naging atheista ako, parang mas gumaan yung buhay ko, parang naging malaya ako na literal kung wala naman nakakakita, wala talaga <laughs> nakakakita, hindi ko iniisip na merong nakakaisip ng iniisip ko kasi hindi naman, dahil hindi naman naniniwala sa Diyos. So yun, yung kalayaan siguro. Uh, siguro pangalawa doon, yung mga responsibilidad sa simbahan. Kasi, uh, kumbaga, hindi ako makokonsensya, hindi ko maiisip na kailangan ko magsimba tuwing linggo. Kung nasa Catholic Church naman ako, hindi ko kailangan mag, uh, magkumpisal, hindi ko kailangan kumain ng ostya, hindi ko kailangan sumali sa mga activities ng church, hindi ko kailangan magbigay ng ten percent na sinasahod ko sa simbahan kasi kailangan yun. At uh, Hindi ko rin kasi talaga matanggap na ang turo kasi sa simbahan, hindi ka pwede magmahal ng higit pa kaysa sa Diyos. Ibig sabihin, kailangan on top of everything, dapat Diyos yung mahal mo. Hindi pwede mas mahal mo yung nanay at tatay mo, hindi pwede mas mahal mo yung shota mo, hindi pwede mas mahal mo yung mga anak mo. Kailangan Diyos lang yung nasa ibabaw. So, hindi ko trip yung idea na yun eh. Kasi mas gusto ko na hindi mo mamahalin yung taong kasama mo kaysa doon sa hindi mo nakikita. So, yun lang sa akin. Ah, isa sa mga pinakamagandang rason kung bakit maganda pa rin manatiling atheist or atheist. Sobrang, kahit pagtawanan niyo ako, pero pag-isipan niyo mabuti. So, isipin mo na lang, di ba sa isang, sabi nila sa mag-asawa or sa isang couple, ang nasa gitna niyo si Jesus. So, halimbawa, magkikiss kayo, magse-sex kayo, hindi pala yung asawa mo yung nakapatong sa'yo, si Jesus, kasi nasa gitna. Literal, pero pag-isipan nyo. Ah, pag nagma-masturbate kayo, pinapanood kayo ni Jesus, naisip nyo ba kung gaano kasagwa yun? Kahit nakakatawa, kahit pagtawanan nyo, pero pag-isipan nyo, kasi pinapanood kayo ng Diyos. And yun lang yung idea na yun, parang, yan, yan, hindi kayo makapag-jakol ng maayos. Actually, magulo kung may naging role yung pamilya ko sa pagiging atheista ko. Pero kaya ko sabihin na somehow naging factor siya. Ah, yung nanay ko kasi Katoliko, yung lola ko El Shaddai, yung tita ko born again, tapos magkakasama kami sa isang bahay. So, eh, nag-create din siya ng confusion sa akin eh. Like, saan ba ako sasama? Like, merong Sabado, may Linggo, may statwa dito, sa kabila wala. Dito may kantahan, may sayawan, sa kabila seryoso. Sa kabila may ostya, sa kabila wala. So, parang bata pa lang ako, iniisip ko na, alin ba talagang totoo dito? So, saan ako sasama? Kanino ako sasama? So, siguro naging parte siya. Pero, uh, slight factor lang siya. Hindi siya yung pinaka-dahilan talaga. Siguro isa sa mga emosyonal na nangyari sa buhay ko noon, na nag-push din siguro sa akin uh, para mapunta ako sa ganitong paniniwala. Yun nga yung ako mismo nakakaaway ko yung mismong uh, laman ng simbahan, yung mga tao sa simbahan. Like, literal na suntukan, literal na basagan ng muka. Yun yung isa. Uh, parte na rin siguro nung sobrang bata pa ako, siguro medyo throwback na lang din, nung nalaman ko na yung airpods ko pala, hindi pala kami talaga yung una niyang pamilya. So parang may asawa pala siya, tapos pangalawang pamilya lang kami. Uh, parte pa rin yun ng mga hinuhugot kong emosyon sa bago ako naging ganito. Um, ayun, yung nung namatay din yung airpods ko, isa rin yun. Um, kasi parang yung pamilya, hindi ko maramdaman na buo.
Nung nakulong ako, kasi nakulong din ako, muntik na ako makapatay. At kung paano ako naabuso ng kapulisan, yung paano yung pinakita nila sa akin. Yun, tsaka marami pa, marami pa actually. Uh, yung mga nangyayari din sa akin recently. Yun. Uh, siguro isa sa mga pinanggigigilan ko talaga na dahilan kung ba't ganito ako ngayon or ba't atheist ako is yung nalaglag yung pinakaunang anak ko talaga. So bata pa lang ako noon, eighteen ako noon, yun nga yung pinalaglag nung nanay nung ex ko yung baby namin. Uh, hindi ko matanggap, no, kasi ito yung mga taong simbahan kasi to. Sila yung mga laging active sa church, alam mo yun, na pag may kailangan sa simbahan, sila yung mga isa sa mga nilalapitan. Yung bahay nila katabi pa ng simbahan. Tapos, yun, pinalaglag nila yung anak ko talaga nung bata pa ako. So, sobrang sakit sa akin nun eh. Kasi handa akong panindigan yun nung panahon na yun. Pero ngayon naman, I mean, nagkaanak na rin naman na akong dalawa. Pinanindigan ko naman parehas. Pero yun, uh, kung sino pa, minsan yung, tulad niya nasabi ko, sino pa yung mas malapit sa simbahan, sila pa yung nakakaisip ng mga bizarre ideas. Ah, uh, yung sa kapulisan kasi, nagkaroon, yun nga, nung meron kasi akong kaibigan na malapit sa akin na nasaktan ko dati. Gawa na nagkaroon kami ng hindi pagkakaintindihan. Siguro yun na yung pinaka the best way na maipaliwanag ko yun. Uh, nagkasakitan kami, kaso nga lang masasaktan siya. Uh, na-hospital siya na matagalan, kailangan niya operahan. Ngayon naman, syempre, normal na magawan ako ng kaso. Kaso kasi bata pa ako noon eh. labing siyete lang ako noon, so juvenile ako. So para, sobrang gulo kasi noon eh, sobrang gulo. Tapos yung kasintahan ko nung panahon na yon, uh, dinala siya sa China para lang ilayo sa akin. Pero bago pa nangyari yon, uh, nagtanan kami, nabuntis siya, tapos pinalaglag nung nanay niya. Yung mga ganong klaseng kwento. Tapos nakulong pa ako. Tapos, ayun uh, niya, tapos pinadala siya sa China para mag- matahimik na yung buhay niya. At nung pinoproseso na yung kaso ko, uh, parang nagkaroon ng entrapment operation para sa akin kasi parang lumalabas na nagtatago ako. Tapos, uh, nagtatrabaho ako nun sa ninong ko. Biglang pinuntahan ako sa opisina, tapos nagulat na lang ako na may mga ta- mga lalaking matatangkad. <laughs> Matatangkad na nakasibilyan. Tapos talagang binunutan ako ng barel na pag hindi daw ako sasama, talagang ipuputok daw talaga sa akin yun. So medyo traumatizing siya sa akin. Hanggang na-realize ko na pulis pala sila. Tapos parang entrapment operation nga siya. Uh, tinurn over ako from Police Caloocan. Uh, tinurn over ako sa Police Bulacan. Tapos, kasi sa Bulacan nangyari yun.
Tapos habang nasa police mobile kami, binubugbog ako ng mga pulis doon. So yun, mga ganong klaseng experience. Um, recently naman, uh, late this year, uh, nagkaroon din ako ng mga, nagkaroon ako ng mental health issue, na-depress ako hanggang early this year. Siguro, ang mahirap lang doon sa katulad kong ateista kasi yung mga naniniwala sa Diyos, kapag walang-wala na, may nakakapitan pa sila eh. Nakapagdasal pa sila, nakapunta pa sila ng simbahan, may nalalapitan pa sila kahit papaano, kahit sa isip nila, naisip nila na hindi ako papabayaan ng Diyos, mga ganong klaseng bagay. Pero sa katulad kong ateista, dahil nga hindi naman ako naniniwala sa Diyos, kanino ako kakapit? And matanda na rin ako, yung mga kaibigan ko, may mga kanya-kanyang pamilya na rin. Tapos literal pang mag-isa ako nabubuhay. Like, emotionally, physically. So, pag dumadating yung panahon na, ayan, katulad ng panahon na na-depress ako, wala talaga ako malapitan kundi yung sarili ko lang. So, ayun, siguro isa yun sa mga challenges na pagiging atheist kasi pag ikaw, ikaw na lang talaga, wala na talaga. And hindi naman sa lahat ng panahon nandiyan yung mga kaibigan mo. And yung pamilya mo, syempre may sarili rin naman silang buhay. So, yun. Yung mga nangyari sa akin, basically sila lang naman yung naging trigger dito sa paniniwala ko bilang atheist. Hanggang sa yung mga recent events na lang sa akin, yun na lang siguro talaga masasabi ko na nagpapatuloy sa akin or yung nagpupush sa akin na maniwala pa rin talaga na walang Diyos. Kasi yung mga sariling events ko sa buhay, normal naman yun. Nangyayari naman talaga siya sa lahat ng tao. Uh, again, naging trigger lang siya. Pero another factor din is, sa totoo lang, yung mga balita, yung malalaman mo na uh, yung mga opisyal mismo na simbahan, kasangkot sa, mga, sa rape, kasangkot sa korupsyon. Eh, di ba dapat hindi nga gano'n? Kasi nga, ano sila eh. Di ba? Alagad sila ng Diyos eh. Uh, on top of that, siguro yung mga batang may sakit, two months old na mayroong bone cancer. Ah, uh, dito, yung flybot, yung tumitira <laughs> sa loob ng mata para mangitlog. Parang naisip ko kasi kung pagmahal ka na Diyos at ikaw gumawa ng lahat, ba't ka gagawa ng mga ganong klaseng bagay? Yung mga nakakasakit. So marami, marami factor. Uh, yung mga nako-question mo bakit nangyayari to sa ganitong tao, yung sasabihin sa'yo na para lang may matutunan lesson. So kailangan mo ba magsakripisyo ng buhay ng iba para lang may matutunan ka?
So, hindi ako kasi pabor dun eh. So, hindi siya okay sa akin. Kung, kung ako Diyos, hindi ako gagawa ng ganun eh. O bilang ateista, mas pabor talaga ako sa ano, sa human life. Siguro pwede ko sabihin na ganun. At uh, yun nga, yung siguro yung pagiging rational. Kasi kahit naman ateista ako, nandiyan pa rin naman yung rationality tsaka morality na sinasabi. So, hindi naman kailangan naniniwala ka sa Diyos para magkaroon ka ng magandang moralidad. At uh, kahit nga integrity, kahit naman wala talaga nakakita, hindi naman ibig sabihin gagawa ka ng masama. Kumbaga may mga bagay lang na, alam mo, gusto mo sarilinin mo lang at alam mong ikaw lang, na wala nang ibang nakakarinig sa mga iniisip mo or nakakaalam sa mga gusto mong gawin. I mean, kahit masama man o hindi. Just the thought of merong superior being na alam kung ano yung gusto mong mangyari, parang weird and hindi siya comfortable para sa akin. Isa sa mga pinakamalaking hinahanap ko na problema sa pagiging atheist is katulad na rin nung nabanggit ko nga, yung nung nagkaroon ako ng depression kasi wala talaga akong makapitan. So, siguro at times lang na talagang down na down na ako, hindi ko na alam saan ako pupunta, talagang wala talaga akong pupuntahan literal. So, kailangan ko lang bumangon mag-isa. So, naging lesson din siya siguro sa akin na uh, nakarating ako dito sa buhay na to at kung ano man yung mga problema kinakaharap ko ngayon, kailangan ko lang talaga siyang pagdaanan. So, kailangan ko lang maging matatag, kailangan ko lang malampasan yon, uh, mag-isa o hindi. Simula nung tinali, uh, simula nung tinalikuran ko yung paniniwala sa Diyos, nung naging atheist ako, yun nga, um, naging malaya ako and wala na ako masyadong iniisip. So personally, I feel free. Sa mga kaibigan ko naman, <laughs> actually nung una, may mga kaibigan ako na tinatawanan lang ako, na sinasabihan akong baliw, sira ulo. Pero bandang huli, yung iba doon, naging atheista rin sila. Nagkaroon din sila ng mga sariling realization sila. Especially pag tinatanong nila ako kung ba't ba naging ganito, ano yung mga naging factor. Then pag in-explain ko sa kanila, nagkakaroon sila ng mga sudden realizations. Para sa iba, it took them time. At sa iba naman, uh, nandun pa rin sila na naniniwala pa rin sila kahit di na sila makasagot minsan pag nagkukwentuhan kami. Sa pamilya ko naman, nung buhay pa yung lola ko, lagi ako sinasabihan na huwag kang ganyan, maniwala ka sa Diyos kasi yung ibang tao nga may posisyon, may mga angat sa buhay, may mga katungkulan. Ang matatalinong tao naniniwala nga sa Diyos, ikaw pa. So, hindi naman niya kami minamaliit doon, pero somehow, parang inaalala rin ako ng pamilya ko. Pati yung nanay ko rin ngayon, lagi naman nila sinasabi na magdasal ka, magsimba ka, para gumanda naman yung pakiramdam mo. Pero, Hindi naman siya like sobrang naka-apekto sa akin, sa pamilya, sa relationship ko sa family ko, tsaka sa mga kaibigan ko. Uh, by far naman, wala naman ako na-experience na naharas ako dahil atheista ako. Mas mataas pa nga yung chance na <laughs> minsan ako pa yung nakakaharas eh. Lalo na pag masyadong relihiyoso yung tao na parang sobrang na may G na G siya sa religion. May mga ganun kasi eh. Uh, discrimination, merong konti. Siguro no, kasi thirty-four na ako, isang beses lang naman ako naka-encounter nun na meron ako gustong applyan na trabaho, pero hindi ako pwede kasi hindi ako naniniwala sa Diyos. Ah, meron pa pala naalala isa. Ah, nung pinanganak yung panganay ko, tapos nire-register ko yung birth certificate niya, required na ilagay yung religion ko doon sa birth certificate. Eh, wala nga akong religion. Ayaw pumayag nung, uh, reg- nung registrar. So, parang naisip ko parang bawal, kailangan meron. So, hindi naman siya discriminating, pero in some way, di ba pwedeng ayoko lang? Parang ganon. So, nilagay ko na lang ano, Jedi. <clears throat> Chance na babalik sa paniniwala sa Diyos, sinubukan ko na. Sa totoo lang, nasubukan ko na. At uh, pumasok na naman ako sa mga, sa sekta ng parang born again. Uh, meron kasi akong pinagdaanan na sobrang lupit nun na dumating sa punto na hindi ko na talaga alam kung anong gagawin ko. Marami akong puntong ganun sa buhay eh. So, isa lang yon. Sinubukan ko, kaso parang niloloko ko na lang yung sarili ko eh. Uh, so, after some time, na-realize ko, hindi ko na talaga kaya. So, hindi eh. Hindi, hindi na talaga. Hindi na ngayon. Uh, mabanggit ko lang yung pagdating doon sa depression ulit kasi isa siya sa mga paborito kong parte ng buhay ko ngayon na na-down ako at halos wala akong gana sa lahat ng gusto kong gawin. Na kahit yung mga paborito kong bagay, hindi na ako ginaganahan. At yun nga kasi down na down. Ganun kasi yung depression eh. Hindi Diyos yung nagligtas sa akin at hindi lang sarili ko rin yung nagligtas sa akin. May isang tao na nakatulong sa akin. So, nung nakilala ko tong tao na to, ah, uh, parang siya yung nagbigay ulit ng dahilan para mabuhay ako or para bumangon ako araw-araw. At least, hindi pa rin Diyos. So, mas maunlad ba ang Pilipinas kung hindi tayo majority naniniwala sa Diyos? O mas okay ba ang Pilipinas in terms of uh, politics? Actually, oo, one hundred percent sure ako dyan. So, bibigyan ko kayo ng magandang example. Isipin nyo na lang, ang Iglesia ni Cristo, napakadami niyan. And sila, ang ministro nila magde-deci-, magde-decide kung sino yung iboboto nila for everything, from head, siguro hanggang kagawad ah, wala akong idea. Pero for sure, kahit yung mga preside-, yung presidente, vice president, sila namimili. So, unang-una sa lahat, hindi ka magkakaroon ng sarili mong freedom.
Hindi ka malayang mamili kung sino yung gusto mong maging pinuno ng bansa nyo dahil sa relihiyon. Ganun lang kasimple. At pag hindi ka sumunod, ibig sabihin nilabag mo na rin ang kagustuhan ng Diyos. Doon pa lang sa part na yun, talo na tayo eh. Uh, siguro isa pa magandang example, tingnan mo ang Japan, tingnan mo ang Korea. U S, kahit hindi naman, although meron namang mga paniniwala sa U S, pero hindi pa rin like ganon ka-strong ang religion sa mga bansang nabanggit ko at marami pa. Tingnan nyo kung ano itong mga bansa na to. Ito yung mga bansa na gusto natin maging. Ito yung mga bansa na gustong K-pop lang eh. Gustong-gusto ng mga Pinoy, K-pop. Gusto-gusto natin yung kultura ng mga Korean. Yung mga Pinoy, gustong-gusto yung kultura ng Japanese. Diba? Yung pamumuhay nila, astig na astig tayo sa mga Hapon. At uh, yung sa U S, alam niyo naman kung gaano ka-powerful ang U S. Uh, not to mention, China na rin. Although, malapit na tayo sakupin. <laughs> Pero if you think of it, uh, if you ponder about it, di ba? Uh, ito yung mga bansa na tinitingala natin, pero sila rin yung bansa na hindi masyadong naniniwala sa Diyos. Kasi malaking factor talaga ang relihiyon or malaki yung impact talaga ng relihiyon sa buhay ng tao in different ways. Pwedeng mabuti, pwedeng masama, pero tingnan nyo na lang yung mga bansang nabanggit ko, mas pinipili nilang hindi na lang maniwala at magpatuloy na lang sa buhay at mas maayos yung buhay nila sa atin. Ang mensahe ko sa mga taong galit na galit sa hindi naniniwala sa Diyos, ano, okay lang. Basta huwag kayong magalit sa akin. <laughs> Hindi, ah, uh, siguro respeto na lang. Kasi, uh, pwede naman natin respetuhin yung paniniwala ng bawat isa. Kung nirerespeto kong naniniwala kayo sa Diyos, sa inyo na yon. Kung hindi ako naniniwala sa paniniwalaan nyo, hindi nyo ako mapupwersa at uh, hindi ko rin kayo pupwersahin. So, re- respeto lang talaga. Wala nang ibang perfect term doon. So, di, uh, marami na rin namatay sa history just because of religion. I mean, Pilipinas lang mismo. Kaya naman tayo Katoliko lahat eh, <laughs> dahil kay Magellan. Dahil sa, uh, sa Catholic Church. So, pag-isipan nyo na lang yon. Alam nyo naman yung kwento nun eh. Sa mga tao na nag-iisip kung tatalikuran nyo ba ang paniniwala nyo sa Diyos o ang relihiyon nyo para maging atheista lang. Kasi narinig nyo, sinabi ko, naging malaya ako. Parang wala akong masyadong iniisip, naging carefree ako siguro, ganun mga klaseng bagay. Ang masasabi ko lang, wag, pag-isipan nyo muna mabuti. Kasi hindi basta-basta lahat ng pinagdaanan ko. Ah, para din siyang kasal na Hindi, hindi para palang kanin. Pag hindi siya mainit na kanin na pag sinubo mo, iluluwa mo lang bigla. Kasi magmumukha ka lang tanga nun. So pag-isipan mo mabuti mabuti. Kasi kung papasukin mo yan, dapat buo yung loob mo. Uh, kung gusto mo naman subukan, pwede rin. Pero siguro, wag mo na lang i-announce. Wag mo na i-post sa social media. Sa sarili mo na lang. Tapos timbangin mo kung ano yung mararamdaman mo. Kung pag nag-work sa'yo, di good. Pag hindi, ayun, bahala ka. Balik ka na lang kay Jesus. Ang mensahe ko sa mga nanonood, hindi mo kailangan ng Diyos para maging mabuting tao.
Mga ka-off the record, gusto nyo pa ba ng ibang malupit na istorya? I-click nyo lang ang mga video na nasa screen. Maraming salamat!